Ano, nasaan po yung Crisologo Museum?
Ayun, sa kaliwa mo.
Maynila. Ayun po ang Crisologo Museum.
Kami una, anong ano?
Yan po unang nabuhay si Crisanto.
Ah, sino po yun?
Crisanto si Crisologo.
Kaklase ko yun ng grade 5. Si Crisanto Jr. Pwede po magtanong?
Ano yun?
Patay na po ba si Crisologo?
Ay, hindi ko po alam kung sino po siya. Basta abogado po yata.
Abogado, lawyer by profession, Bartak na chair.
Naririnig niya tayo. Palagay mo.
Ay,
Sa tingin ko rin.
Narinig niya tayo. Kuya, patay na daw po ba si Crisologo?
Tagal na.
Ah, matagal na pala.
Siya ay inambush.
During ambush siya, patay na pala siya, matagal na.
Ambush?
Oo.
Talaga?
Tapos,
Paano ba yung ina-ambush?
Ano ba yung inambush?
Parang gangbang ba yun?
Pag nag-dota ka, lima sila, yung mag-isa ka lang.
Bakit? Anong kasalanan? Anong kasalanan niya?
Lalabas si Riley tapos
Ambush.
Anong kasalanan niya?
Hindi ko dito. Ano pong kinukuha niyo dyan?
Naghahanap po ako ng makasaysayang libro.
Tulad po ng ano, parang yung FHM po ba matutunan po bang makasaysayan yun?
Ng istorya.
Para kasi maraming bumibili eh.
Malaswa po yun.
Ay, malaswa.
Ito po si ano, si Dr. Jose Rizal. Siya po yung...
Ah, siya po ba yung nagbawal na wag nang kumuha ng picture sa Luneta?
Hindi.
Hindi siya, yung mga bantay.
Siya yung unang imo na Pilipino, di ba?
Oh, tama.
Ah,
Siya yung
Protasyo ka pala eh.
Imong kulot.
first imo.
first imong kulot?
Kaya kung mapapansin, yung typecast ng galing sa Laguna.
Nangasar po ba kayo?
Kasi galing siya sa Laguna.
Typecast pala si Jose Rizal.
Sa Laguna.
Oh,
Tugtugan po niya sa typecast. Ah, ano po, kaya po itong kwarto?
Ah, kwarto to ni Ginoong Crisologo.
Balita ko po na ambush daw po siya.
Oh, bago siya na-ambush, syempre, inambush niya muna yan si Carmelita.
Ah, hindi po kaya multuin niya tayo?
Eh, hindi naman siguro.
Takot po ako eh. Paano po pag bigla po siyang lumabas dyan?
Surprise!
Mag-hi tayo.
Hi. Ah, baka mamaya, nasundan ka.
Hello!
Hello, ako
Nakakatakot naman. Baka mag... Hello, ako Budoy. Ito po ba mga pabangong to? Mamahalin po ba to?
Oo, mamahalin yan. Galing pa yan ng Italia.
Ito yung phone na dati pa, di ba?
Wow.
Gamit yan ng mga Italiano.
Wow. Wow.
Wow.
Wow. Ano po yun? Ay, ito na po ba yung ano?
Yan yung pinaka...
I-ring.
Anong Irene?
Kasi nag-ring siya eh.
Pwede ka rin mag-text dyan.
Irene.
Ah, paano po ba? Ang galing naman po yan. Sige po, pasampulan niyo po ba kami? O ba, turuan niyo lang po kami kung paano magte-text dito.
Paano ka mag-text dyan?
Ganito.
Pwede po mag-send ng app dyan?
Pwede. Basta mag-install ka ng iTunes.
Ah, mag-iTunes po ako.
Oo, para may tono siya.
Ah, astig. Astig po pala to. Ano, the last of its kind.
Oo, ayun yung unang invention ni Steve Jobs.
Ah, buhay na pala siya nun. Astig. Gusto ko rin ito. Kaso lang, mahal na yata to eh.
Oo, antigo na kasi yan.
Nandito po tayo sa bahay.
So, ipi-play natin to.
Ito po pala yung ano, iBeta.
Salpak yan dyan.
Ay, beta.
Ay, parang Betamax po yung ng...
Yan, salpak mo yung dyan, tapos ipi-play na yan. Parang yung mga bagong ano.
So, tumutunog din po yan.
Nagpiprint yan, nagpiprint.
Oo, tignan mo. Subukan mo nga pre.
Subukan mo nga.
Nagpiprint na yan.
Subukan mo lang ha, kasi baka magulo tayo eh.
Niloloko mo naman kami.
Nga, tutugtog yan, tignan mo. Nga mo lang ha. Naririnig mo ba? Pero pasensya mo na, medyo masira na kasi ha.
Aba.
Oh, tas sarap na. Galing na.
Astig.
Bahay. Matrag yan, pre.
Ito naman yung tinatawag nilang ITV. Kaso lang,
May internet TV din po ba yan?
walang kwenta yung ano, smart TV ng Samsung dito. ITV.
Talaga po?
Oo.
Pinipihit lang ganyan.
Pinipihit yan eh. Tapos tignan mo naman oh. Pwede mo siyang isara. Di cabinet kasi ito eh. Kaso lang, sige lang ha. Basta yun, di cabinet siya. Pwede mo siyang isara. Eh, mga dating TV, di mo sila pwede isara eh. Nako.
Kikis ko yan, Teo. Come on.
Hindi ko siya kilala pero sumimangot.
Nako, sumimangot. <laughs> Sumimangot po.
Umangot yung mga...
<laughs> Hindi!
Uy!
Uy, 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 bawal to ah.
Bawal, bawal. Sige, habang nagpa-planking siya, interviewin natin siya.
Alam niyo ba yung planking?
Ano po ba yung planking?
Ano po ba yung
Ano
Saan po ba
planking?
ba yung Baka
nagsimula yan?
Ito yung planking, yung pag, ano, pag ganito.
Becklin. Dito kayo, nakailera kayo. Dahil picture ako kayo dyan.
Ayan.
Pag ganito.
Sige, sige.
<laughs> Ganito pala ganito.
Eh, paano, alam niyo yung mass planking?
Mas planking?
Oo, mas planking.
Alam mo yun?
Planking.
Yung marami kayo?
Sige, pumasok.
Oo, oh, <laughs> mas. Kaya nga mas.
Ano, bibigyan mo po ah?
Ako naman.
Uy, baka, uy,
May kasama silang higante dito.
Paano mo naman nasabi?
Yun yung itsura <laughs> dito nila.
Grabe.
May naka-video ka ba?
Hindi siguro, hindi siguro.
Hindi. Hindi. Yun o, sinusubo yan gaga ng bunga.
Dati, tatanong po kami, dati po ba yung mga damit po ba dati? Yung mga babae po ba allowed po ba na walang tops? Kasi tignan niyo po, ganito po yung ano yun.
Parang ano naman, okay lang naman siguro yung ganyan.
Okay lang naman po siguro, no?
Pwede ba hawakan yan?
Nakangiti siya, carry niya.
Pwede, pwede yan.
Palagay niyo okay lang po ba?
Nakangiti siya, carry niya yan, pre.
Oo, mas maganda nga kung Saan siya pwede hawakan?
Ha? Sa ilong.
Kung saan mo naisip.
Sa ilong. Hindi mo pwedeng hawakan basta-basta yun, uy.
Dito na lang.
Ito ang iRef.
Paano mo ginagamit yan?
CR?
Kukunik ka, may wifi, may IP address na naka-assign dyan.
Ah, bale, hindi mo siya mabubuksan kapag walang wifi.
Oo. Tapos pwede ka mag-download ng apps
Grabe, ang gastos.
Pang mayaman.
niya. Pang mayaman yan. Ayun yung gamit ni Iron Man. Iron.
Grabe, ang lakas pala talaga ni Iron Man.
Wooden refrigerator.
Ano pong tawag dito?
Pwede ba mag Espresso.
Wow!
Yung ngayon kasi espresso na eh. Ngayon, dati espresso siya tawag. Ito na po si ano, Captain America pati si Spider-Man.
Akala ko po lagay ng pizza yan.
Ay, hindi. Ay, ito yung ito yata yung unang camcorder.
Ano po ba yan?
Oh.
Wow, astig!
May wifi.
May PDA yan.
Ayan, oo. Parang wala pang iPad. Meron na ganito. So lang, hindi ko na alam yung tawag dyan eh.
Gawin mo naman.
Wifi din eh.
Naniniwala po ba kayo sa tunay na pag-ibig?
Ay, hindi ko alam yun eh. Hindi ako naniniwala dun.
Ah, ganun po ba?
Huwag kayong maniwala. Hindi tunay yung pag-ibig.
Gusto kong malaman kung tunay ba ang pag-ibig.
Kung tunay ang pag-ibig?
Hindi na yung tunay.
Sa totoo lang, kakakita ko lang ngayon lang.
Hindi kita.
Inibig mo na agad.
Yung tunay na pag-ibig na.
Tunay po ba? O gaano po ba katunay? Paano mapapatunayan niyo po ba?
Pero ngayon wala na. Kasi wala na eh.
Wala na.
Ah, sige.
Pero may tanong ako.
Ay, may ito pala. Dito yung naka, ano si Vincent.
Si Ente.
Ano siya, certified siya ng Win 7. Tama ba tas network? Ito dito po siya natutulog. Vincent.
Aba.
Ayun po yung picture niya.
Tapos ito po yung kasama, may kasama siya si Rita.
Grabe, sino si Rita?
Hindi ko nga alam kay Vincent, tatanong namin. Ay, ano?
Bakit po?
Vincent, yan yung kinanta ni ano eh.
Bakit po may Engineer Anthony Onyx?
Ay, alam niyo po ba dati yung tawag sa kalokohan?
Ano po ba?
Dati hindi kalokohan. <laughs> Kalokohan. Dati kalokohan tawag yun, hindi kalokohan. Ngayon kalokohan. Dati kalokohan.
Ano?
Sino po ba yun?
Singipin man yan.
Sinipin man. Ay, hindi po ba yung si Lapu-Lapu?
<laughs> Hindi, singipin man yan. Kasi si Lapu-Lapu may hikaw yun eh.
Ito pala yung trend dati ng mga sapatos.
Oo.
Ah.
Uso na pala yung Kikay Kit.
Oo, tama. Pati Tikoy Kit. Ito yung mga fashion trend dati.
Linaw ah.
Stig yung fashion trend dati. Ayun, mga
Sino na po yung mga nagsuot niyan?
bench. Bench yan dati, bench.
Ang mga nagsuot na po niyan is marami.
Human.